No more, no, no more inside.
Is this your room?
Yeah.
Is this beautiful?
Yeah. Wow, daddy.
Wow!
Mommy. Who's pretty?
Okay, kaganapan. Ganda, oh. Ganda.
Hi guys!
<laughs> So, ayun, nagbabalot na kami. Ang dami kami biniling ano, plastic. Yung iba, oh, naka-ready na, oh. Oh, di ba? Ilang taon din tayo nag-rent dito?
2021 pa ako nandito.
21, 22, 23. 2 years kami nag-rent dito.
Asan yung plastic?
Ayan, nagre-ready na kami. Ewan ko. Pinapatuyo na yung poste. Ayan. Tapos mamaya ito naman. Lalagyan na nila ng hollow block yan. Okay, CR na. Lalagyan ng pintuan. Balko na. Patag na to. Mamaya bubuhusan na lang. 12 PM na. Kunti na lang yan, oh. Flooringan na yan. Uwi muna ako sa bahay, nagugutom ako. Kasi yung mga lupa na yan, papahakot na lang kay Manong.
Hi guys, overtime. O yun na lang, nasa dulo ang titirahin ko. At ngayon, nagtatrabaho pa rin sila. Oh. Gabi na. Gabi na. Kita niyo pa ba yan?
Ganda ng ilaw, sir, ano?
Okay, 7:26. Yan ang natapos ko. Yan, yung mga, may mga bilog-bilog na yan. Yan pa, hindi pa tapos yung iba. Yan pa, yan pa. Yan ang mga tinapos ko ngayon. May kulang pa. Update December 22. Lalagyan na lang ng balkonahe, bubong. Ayan. Oh, ayan na, ang pintuan. Darating lang, oh. Okay guys, CR naman, lalagyan ng pintuan. May poso na tayo rito kahit paano. Laking bagay na yan. Yan na ang tubular na isa. Para doon sa taas. Okay na guys, ang pinto. Ayan oh. Oh, grabe ang tubig ko. Ayan, dire-diretso dyan dyan. Hanggang dyan. Tumitilas ang tubig. Ayan pa. Ilang days na lang. Makalipat na rin. Na may labs ka. Kalipat na. Okay guys, update. December 23. So 2 days to go before Christmas. Ito na mga kaganapan. Ayun na, naipa-bend na nila oh. Okay na. Ayun na ang flashing. Umuulan pa, baby. Antala ang Okay guys. So final touch. Nag-aawalis na kami. Tapos ako nagpupudpud. Ayan oh. Yan. Okay guys, update. Ayan, kakabit lang ng ilaw. Siyempre, nakikonekta pa muna kami dito kay Tita Amy. So, titirahin naman nila yun, oh, para bukas tuyo na. OT. Gabi na.
Dapat ang pagpagod-pagod.
Okay guys, December 23, an update. Makikabit lang muna kay Tita Amy. Mukhang okay-okay na yan. Thank you. Okay, update. Bahay na bahay na pa. At ayun. Ito yung ating bahay. So may blessing tayo dyan. Hindi na lang tubig. Sige. So ayan guys, bukas hakot na kami. Medyo problema lang. Medyo ano to, ma-traffic talaga. As in, super duper.
Kailangan natin magpakabit ng internet.
Meron daw 800 lang.
Kung 800 yun, baka.
Hindi, okay naman daw. Marami nagpakabit dyan sa taas. So, meron tayong tubig, salt, rice, and water with coins. There's a penny on it. Okay. Basta. Pao, ihanda mo yung ano.